Yan mga kabukids, yung bunga ng ating munggo. Nagpipitas na tayo ngayon dahil tuyo na. So pipitasin lang po natin yung nandito sa plot na una natin tinanim. Ito yung sinama natin sa ano, sa okra. Ayan. Ito may bunga rin yung okra natin dito. At karamihan po ay ano na, hinog, tuyo na. So sa araw po na to ay mag-update din po tayo doon sa ating yung ginawa po nating drip irrigation na experiment. Ayun. So update natin yung ating mga tinanim doon na mais at mga sari-sari. Meron na po tayong mga nilagay doon iba pa. At mamaya eh mag-aabono rin tayo ng ating mga halaman doon pagkatapos nating pitasin to. Dahil ano eh, bukas baka pumitik kapag medyo mainit. Eh ngayon, umulan ng kaunti, kaya medyo makunat. Kapag ka naarawan na po kasi ito, mabilis pumipitik yung kanyang balat at bumubuka ng kusa. Kaya magandang ganito, medyo ano siya, kumunat nga ng konti. Saka kunin na rin natin itong mga ano na to, okra. Kasama ko ngayon si Mama B, si Tani, yan, si Bilog nandun sa ano eh, sa kubo. Nagpipitas sila ng okra dyan. Yung ating mga okra na nabansot na rin dahil nga sa sobrang init ng sikat ng araw, pero namumunga naman. Ito yung mga una-una nating kinumpanyon mga kabukids. Sinubukan natin ikumpanyon sa okra. Okay rin kasi sulit din yung dilig-dilig namin sa okra. Maliban dong sa bunga ng okra na yan, meron din kami napitas na bunga ng munggo. Yung munggo po kasi hindi naman kailangan talaga ng maraming dilig niyan eh. Kaya tamang ano lang siya, nakikiagaw. Yan.
Guys, nagapitas na tayo ng ating okra. Kinukuha na natin yung matanda na at saka yung mga bata pa. Para pampakain sa itik. Yan.
Pag matanda na, pakain na lang.
<laughs> Yung magulang na ba? Pampakain sa itik. <laughs>
Sabi ng okra, wow, hiyang-hiya ako sa matanda.
<laughs> Pag matanda na, pinapakain na. <laughs> <laughs> Ito ang aming nakuha ni Tanini. Gulang na rin yata, wala na rin yata nakuha na ni Tanini.
Eto magulang na ma, oh.
Ito.
Magulang na. Meron na naman akong pagkakaabalahan mamaya.
<laughs>
Maggagayat-gayat na naman.
Gayat, gayat, gayat ng pangpakain kay Itik.
Yan, tulungan mo ako dyan yung mga ano lang, yung mga magugulang.
Dami dito.
Ang dami na mga kabukids. Ito pong tinanim naming ano na to, munggo ay pang-ulam-ulam namin. So lutuin natin to sa susunod na araw o bukas. Medyo ano, bibilad pa natin ng konti. At dito update din po sa ating mga ibang tanim dito na munggo. Yan, nagkakaroon na rin po ng ano, ng bunga na maliliit. At namumulaklak na rin yung iba dyan sa katabi. Yung iba naman hindi masyadong lumaki gawa ng sobrang init nga po. Kasi kahit matibay sila sa init, dahil sa sobrang init, nabansot pa rin. At yan, meron din po tayo doon sa kabila. Yung doon sa talong, namumulaklak na. Maganda yung kanyang result. Ayan. Yun nga lang yung ating talong eh, napaaga siyang nawala ng mga dahon. Ayan yung ating munggo. So sana makarami rin po tayo dyan ng ano, ng bunga na mapipitas. At yun, nasulit din natin yung ating mga ginawang companion sa ating mga tanim. Okay. Hulaan yung ulam natin bukas.
Munggo.
Ayun, galing nyo.
<laughs>
Kanya-kanya to, kanya-kanyang bawal ano, bawal giikin ha.
Himay. Libre kain. <laughs>
Bawal kanya-kanya himay.
Tanggal, tanggal.
Konti na lang po yung mga ano, mga bunga na natira. Pero parang ito kaya magtuloy pa yung bulaklak niya na to. Pag tuyo ng kanyang mga bunga, unti-unti na rin po natutuyo yung dahon. So hindi ko kabisado kung ganyan talaga yan o may mali akong ginawa o kulang sa abono. Malalaman natin yan sa mga susunod. Dito na lang. So awas na rin. Sayang, bawat isang ganito, 10. Binibilang ko 10 eh. Tingnan mo ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pa nga to eh.
Ito lima lang nga.
Hindi mo lang. Mga maigsi.
Maliit.
Pero maliliit.
Ibig sabihin yung isang butil times 10.
Hindi lang kasi yung isang ano, yung isang puno, maraming ganito.
Ba ito pa yung haba.
Siguro mga average times 50.
Yung isang puno mga kabukids. So kung may isang buto tayong tinanim, mag-average siya ng times 50. Sigurado na, isang sako ang itanim natin, ilan yung makukuha natin? Sino ang magaling sa math?
Tani.
Wala.
Pag times 50 mo ang isang sako, ilang sako ang makukuha mo?
<laughs>
O di 50 sako din.
Diyan din ako magaling sa mat eh.
Oh, 50 sako. Ayan na. Halika dito, tulungan mo kami kung may makukuha ka pa.
Wala na, naubos na namin.
Oh, saan ang punta mo?
Pag sa ilalim.
O dali, ikaw na magpitas ka dito yung mga natira.
<laughs> Ito.
<laughs>
<laughs> Ikot ka dyan.
Doon sa ilalim.
Ito po ay ano na rin, mga nakailang pitas na rin po ako dito. Siguro meron ako dong isang kilo na ba yun nandun, no? Na inipon ko.
Meron na.
Kasi iniipon ko siya mga kabukids para malaman ko itong plot na ginawa kong to, kung gaano karami yung makukuha ko. So siguro mga isa't kalahating kilo na rin. Uy, dagdag pa.
Okay na rin.
Okay na, diba?
Ito parami ako.
Sulit na yung 2 buwan na pagdidilig.
<laughs>
<laughs>
Okay na. <laughs> Abo, talaga mahirap.
Hindi lang ako.
Okay. Yan o, pitasin mo.
Ito oh. Nalaglag.
Wala yata energy si Bilog ah. Hindi pa yata kumain.
So ito po mga kabukids yung ating update sa ating ginawang drip irrigation. Yung ating lumang hose sa mga hindi po nakanood. Ito po ay lumang hose na ginawa natin. Hindi ko na ginagamit, tapos nilagyan ko ng butas-butas dito sa gilid. Dahil nga may mga butas na rin siyang kusa, nilagyan ko na ng additional. Tapos naglagay po tayo ng mga tanim. Ayan, naglagay po tayo ng mais. Ito na ngayon yung ating mga pinatubong mais. Mais, okra, mais, mais. Marami po tayo nilagay dyan. Malalaki na ang ating mais. Andito sa unahang part, mais at okra lang po nilagay ko dyan. Tapos, dito sa, kasi hindi pare-parehas yung lakas nung kanyang ano, nung kanyang tagas. Kaya naisip ko, para hindi naman pare-parehas yung tanim, dito sa may side na medyo mas malakas yung tagas niya, iba naman po nilagay ko. Tawid tayo.
Ayan. Dito po ay naglagay ako ng pakwan. Ayan, yung isa. Medyo hindi lang masyadong kagandahan ngayon yung tubo niya. Pero tumubo naman at mamaya aabunuhan ko yan para makita ko kung mag-i-improve yung kanyang itsura. So ang ginawa ko po ay mais. Tapos ito yung una kong tinanim, okra. Naglagay lang ako ng pakwan para kako yung mais tumataas. Tapos meron namang gumagapang na tanim. At yan, dito sa side na to, pakwan ang aking nilagay na kapartner ng mais. At saka ito, para gagapang sila rito. Tapos dun po sa unahan, meron din tayong iba pang pananim. Pero dito sa gilid mga kabukids, nilagyan ko pa rin ng munggo. Kasi nga munggo is life. Ayan, meron din po tayo ditong pipino. Ang lulusog ng ating pipino. Ayan, dito. Malalaki na yung kanilang dahon. Medyo nakain lang ng konti ng insekto, pero okay naman. Ang ganda. So dyan naman po nagsisimula yung ating pipino. Meron po tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ano to, grupo. Kasi sa isang grupo, tatlo-tatlo nilalagay ko. Ito medyo napuruhan ng insekto eh. Pero dito sa kabila, maganda-ganda naman. Yan, lumalaki rin yung kanilang dahon. So yan po ang ating update sa ating tinanim. Maliban sa okra at mais na una nating itinanim dito nung nakaraan. Naglagay po ako ng iba pa. So balak ko pa maglagay sana ng iba pang kalabasa. Pero naghahanap po ako ng kalabasang ano lang, yung maliit. Kasi yun yung prefer nung tindahan na kumukuha sa amin. Gusto niya yung maliit lang para hindi niya na daw bibiyakin. So yun ang hinahanap ko. Serenita ba yan?
Senyorita.
Serenita?
Hindi ba senyorita?
<laughs> Hindi yata eh. Pero basta ganun. Hinahanap ko pa.
Kala ko senyorita eh.
So yun, sana mapadami natin tong ano, bunga ng ating mais. Mais talaga po ang pinakamarami ditong tinanim ko eh. Kasi buong hose. Buong hose doon. Umikot na ganyan. Pag ganun. Puro mais na yung ating tanim. So yan ang ating drip irrigation mga kabukids. Mag-update po ulit tayo sa susunod kapag ano, kung mag-i-improve yung ating mga tanim.
Anong kinakain nyo?
Kasoy. Kasoy.
Kasoy?
<laughs> Wala na, buto na lang, oh.
Naubos na namin ang pakla.
<laughs>
Dahil maan. Meron doon. Magsungkit ako. Ah, meron ako doon.
Mapakla pa tayo na tira. Kanina kinuha na namin.
Ay, paklatan niya.
Cute, cute.
Nagbudbud na yung tali niya.
Ang cute, cute. Kamukha ni Bilog. Hmm?
Hmm? Abot!
Magkamukha sila kasi magnanay sila. Hello.
Magtatay.
Hello.
Hello, hello, papa.
Nung nakaraan mga kabukids, naka-score na rin si Carding. Dito sa inahin.
Bye-bye.
Ano? Naka-score na si Carding sa'yo?
Ah. Poop, poop.
Dito ayaw niya eh. Itong maliit na to eh.
Ayaw niya. Ta, nanginginig.
Basa. Ano sasabihin?
<laughs>
Thank you. <laughs> Kasya na ba yan sa'yo for today? <laughs>
Pampano, pampataba. <laughs>
Si Mama B, mga kabukid, sa nagkakalat ng ano, ng styro sa paligid. Oh, yung kalahati, tinapon niya lang.
<laughs> Wala, yung lagay ko lang yan.
Ay.
<laughs> Oh, di ba? Pampatong dito.
Hugas, hugas kamay din agad eh.
<laughs>
Yan, mag-abono po tayo ng ating mga tanim dito. Synthetic ang gagamitin natin. Meron tayong minix ko yung 14-14 at saka urea. Yan ka naman.
Ito?
Ang lagay mo, ilagay na lang natin sa ilalim ng hose.
Ah, sige.
Halimbawa ganito, para hindi sobrang init pag sumikat yung araw.
Ah.
Ganito mo. Dito, lagay mo dito.
Ah.
Mga 3 pulgada pagitan dito.
Ah, sige.
Para dalawa sila makakakuha.
Mm.
Ganyan. Tapos iwasan mo mausod-usod yung hose.
Mm.
Clear?
Okay.
Clear.
Yes.
Kapi!
Copy paste. Huwag masyadong dikit ma ha. Mga 3 inches.
Sige.
Kasi masusunog. At saka ganyan lang oh.
Ha?
Isang ganyan lang oh.
Ah. Ano yan lang.
Masunog kasi. Hindi na natin masyadong damihan. Tamang hindi na.
Ah, hindi mo na ibabaon.
Tamang tama kasi to mga kabukids. Kapag pinatubigan ko to, lalabas yung tubig dyan. Nandyan din yung tubig sa ilalim dumadaan eh. So mamaya patutubigan ko pagkatapos kong lagyan ng abono. O di kaya naman bukas, total bagong ulan naman. Ayan.
Para tumaba yung ating hose. <laughs> Yung hose ang nilagay ko eh.
Sa ilalim ng hose eh.
<laughs>
Tataba talaga yung hose dyan.
Tataba to ng gusto. Kita mo maglakihan na yan.
<laughs>
Yung mga iba mga kabukids na sobrang liliit pang mais ay pahuli na. Kasi yung una ko nilagay hindi tumubo. Tapos naglagay ulit ako kaya medyo late sila. Actually nung una nga isa lang ang nilagay ko sa isang side lang. Tapos naisip kong dalawahin magkabilaan. Kasi sayang naman yung tubig na lumalabas. At saka may plano po kasi ako dito kapag lumaki na, nalalagyan ko ng tanim na sitaw. Para yun na yung, ito na yung puno niya, yung ang pag-anuhan niya, paggagapangan. Kaya titignan ko kung mag-work. Ano ba? Tinamad na diskarte. Pero <laughs> tingnan natin kung pwede. Para hindi na ako magbabalag. Yun.
Ano tong tinanim mong mais? Puti o dilaw? Puti, no?
Hindi ko makita, kulay pink kasi yung buto eh.
May kulay.
May kulay.
Parang puti. Tingnan natin. Yun doon hindi ko pa masilip eh.
Ah, may bunga na yun nandun. So masisilip natin para paglaga. Sabor.
Anong mas gusto mo? Puti, dilaw?
<laughs> Kahit ano. Hindi ako mapili sa mais.
<laughs>
Basta merong nakakain-kain pag ano.
Sa akin, para sa akin, mas masarap yung puti.
Puti o dilaw?
Puti.
Ay, yung dilaw ginagamit sa ulam, no?
Oo. Mga nilaga. Oh, masarap sa ulam yung dilaw. Yung puti naman, masarap pang gisa. Tsaka panlaga-laga. In fairness, yung munggo dito, medyo maganda. Doon, ano eh, maliliit.
O depende nga. Yung iba kasing lugar hindi talaga natutubigan ng maayos. Okay lang din. Ano pa rin lang yan eh. Side, ano lang.
Sidekick. <laughs>
Sidekick. <laughs>
Sayang din kasi. Meron kang assistant ma ah.
Yo, buti nga, panin na ako. <laughs> Hindi na ako napapagod nag, ano yan, buklat-buklat.
Kunti-kunti na lang.
Sakto lang pala.
Wala na. Ubos na ma. Ubos na sa akin.
Tapos na?
Mga pipino nilagyan mo?
Oo.
Bakit mo nilagyan?
<laughs> Ilang puno na lang.
Yung tatlo yung mga pipino dyan, tigta tatlo.
Tapos na. Sakto.
Sakto.
Dagdagan ko konti, baka hindi makaabot sa ugat yung nilagay mo.
<laughs>
Gano'ng karami nilagay mo? Madami rin.
Kunti lang talaga. <laughs>
Pag sabing konti, konti talaga eh.
Mga 3 piraso siguro.
<laughs>
<laughs> Okay.
Okay, tapos na.
Alright.
Humayo kayo at magpakataba.
Yan po ang ating update mga kabukid sa ating drip irrigation.
Ito na.
Next time ulit, tignan natin kung malalaki na sila. Ganyan na yung mga ano niyan, yung tawag dito, mais. At yung munggo.
<laughs> Hindi nga umabot sa tuhod.
<laughs> Tita B nandyan na. Ay, meron pala. Sige, tawagin mo si Tita B, nandyan na rin naman. Meron pala akong ibibigay.
Sabi ko nga sir, meron siyang, sabi ko may multo doon, di kasi magalit.
Ah, wala pala si Tita B mga kabukids. Dahil wala ulit si Tita B. Kakarating lang. Nawala ulit.
<laughs> Busy.
Busy. <laughs> Parang ano lang, susulpot.
<laughs>
<laughs> Halika dito, dali.
Lulubog lilitaw eh. <laughs>
Ito, ikaw na lang representative kay mama mo. Tsaka si ate.
Halika, dito.
Hali, may bibigay lang ako. Para masayahan ka rin.
Bigyan daw si mama ng okra.
Oo, may regalo ako kay mama mo.
<laughs>
Dahil wala siya.
Ikaw na lang. Dito, dito.
Ikaw na ang bagong nanay.
Dito ka dali.
Why, may regalo.
Ikaw na lang ang nanay.
<laughs> Ikaw na lang palit ni mama mo.
Sana ba yun? Mabigat pa man to.
Oh, dito na.
<laughs> Bato. <laughs>
Oh. Mama B.
Aba! <laughs> Oh.
At saka kay Tita B. Oh, kayo na ang magbigay ah.
Bigay niyo kay mama mo, ah.
Pag nawala, <laughs> sabihin ko ikaw.
Kay mama ha, hindi sa'yo.
<laughs> Oh, mawala.
Baka sabihin mo sa'yo.
<laughs> Yan ay ano.
Ikaw natin magtago.
Yan ay bigay ng ating kabukids. Regalo.
Aba, thank you.
Yan o.
<laughs> Thank you, may 1,000. <laughs>
Huwag mong i-scatter.
Eh, wala.
Bawal.
Hindi na maggana yung aking scan. <laughs> Nagalag na.
Ayan, thank you po sa nagpadala ng regalo sa amin. Kay Mama B, kay Tita B.
Thank you.
Salamat po, salamat. Hindi na natin sabihin ang kanyang pangalan dahil ayaw niya magpabanggit. Pero salamat.
Maraming maraming salamat.
Wait lang, si Bilog yata meron din eh.
Ay, meron pa pala.
Meron din ba si Bilog?
Uy, meron pa.
Kaso wala akong ano eh. Barya lang kasi yung sayo eh. Dos. <laughs> Mamaya na lang yung sayo.
<laughs>
Kay mama mo yan eh.
Ayan, si Papa mo, ah.
Ito na lang muna sa'yo. Palitan ko lang mamaya.
Dos din eh.
<laughs>
<laughs> Mamaya na lang yung sayo. Thank you po mga kabukids sa panonood. See you next vlog.